Hello mga kasari! Hi mga idol! It's me again, Ate Gina's Vlog, Meat Shop plus Sari Sari Store. Kumusta guys ang inyong hapon ngayong Thursday? Dahil kami napaka-busy namin guys. Dahil yung isang meat shop ay nag-close. So hindi namin alam na nag-close pala sila. So nagtataka na lang si Mister na kahit pag-ihi ay hindi na siya makaihi dahil sa kabisihan. At ngayon lang humuhupa yung customers. And then of course masaya tayo, no? Dahil Ah, busy-busy ga at maraming customers. So dito guys, may ipapakita ako sa inyo mga pinamili ko kanina and then yung mga noodles guys, dahil uh, kaninang umaga pa lang ay may isa kaming customers na nakabayad sa amin ng seven hundred fifteen ng malakas guys, 'di ba? Pag sa grocery na Pag sa grocery at makabenta, makabenta tayo ng seven hundred fifteen ay masayang masaya tayo, no? Dahil minsan lang yan guys, no? Hindi katulad sa mga karne sa meat shop na yung seven hundred fifteen ay ilang kilong baboy lang, lang yan siya. Sa grocery, yung seven hundred fifteen niya at may nag, naidagdag pa siya ay marami na, dalawang cellophane na guys. At ang pinamili niya ay yung mga noodles dito sa tindahan ko, sardinas, kape, asukal, mantika, at kung ano-ano pa. Basta seven hundred plus plus may naidagdag pa siya guys. Mga asin, mga bitchin, and then ginanahan tayo, no? Sabi kasi ni Mister, hindi na ako mag-focus sa grocery. Pero love na tal- love na love ko talaga guys ang sari-sari store. So nagdagdag ako ng mga noodles ngayon. At ipapakita ko sa inyo guys dahil gusto kong punuin ang aking sari-sari store guys. Dahil pag marami tayong stocks ay maaakit talaga yung ating customers. Yung mga taong dumadaan lang sa ating tindahan ay ma- ma-attract siya at kung may makita siya, gusto niyang bilhin, no? So keep on watching guys at ipapakita ko sa inyo yung mga uh, napamili ko kanina lang. Okay! So dito guys, eto lang yung aking mga noodles. Sampu lang yun siya. So, sampung noodles na chicken ang binili ng aming customers kanina. So, wala na akong chicken, isa na lang. And then dito kanina guys, ito. May namili din kanina ng apat na piraso. So, dinagdagan ko yan siya. So, ito guys, ang aking mga naidagdag sa aking sari-sari store. Yung mga noodles, pansit canton. And then, galing ako sa palengke. So, nag-pick up ako ng uh, pork chorizo. Yan guys. Malakas din yan dito. Ang lakas-lakas ng chorizo dito sa akin. And then, ito yung Nescafe guys kanina. Dahil may bumili sa, um, isa sa binili ng customers namin ay Isang bag na Nescafe sachet ito. So kumuha ako ng limang pack nito guys, para marami tayong stocks dahil retail and ano, retail and wholesale ay maraming bumibili ng Nescafe na uh, stick. Ang benta ko nito guys ay one hundred twenty-five. Ito. And then, ang mga noodles at saka pansit canton. And then, may mga luya, lemon, ahos. At ito guys, tingnan nyo, oh, two hundred pesos. Ito, ang Bombay na ito. four hundred ang kilo. Ito lang, uh, four hundred twenty. So, sa two hundred pesos, ito lang siya. Mahal pa rin ang sibuyas Bombay. And then, may ano pa dito, um, Minute Maid na pineapple flavor. And then, saging. So, ito lang ang dinagdag ko guys. And then, yung napamili ko kahapon yan. Okay. Yan si Mister naggiling, no? Dahil naubos na yung ginigiling ko. So, si Mister na naman ang nagiling. So, lapitan natin si Mister. Ito guys, sariwang sariwa. Fresh na fresh ang aming giniling. Yan. Okay. Ako, so, nag-pick up ako ng worth one thousand. And then, ngayon ay nag-deliver sila worth four thousand pesos. And then, ito din yung isang cellophane dito. Ito yung whole chicken worth two thousand pesos. And then, nakalimutan ko guys na wala na pala akong chicken liver. So, wala akong stocks ngayon. Yan guys, ito ang unang dineliver ngayong araw ng Thursday. And then, ito rin guys, maagang dineliver ang aking pork carcass. forty-seven kilos ito. So, medyo malaki-laki ito guys. Kung live na baboy yan ay nasa one hundred plus kilos. So, yan yung kinuha ko ay one half lang. At nag-prepare na si Mister para magdidibone na dahil anong oras na Papa? Time check tayo ay
Quarter to twelve.
quarter, ah, mo ba? Sa'yo pa Dairon? eleven forty-five, no? eleven forty-five. Yan guys, oh, tingnan nyo ang pork pierna guys. Lamula-mula pa. Very fresh. Bagong katay guys, no? Hindi pa ito na-chill dahil malambot siya guys, oh.
Yan. Ito din yung kasim. And then ito, yung, ito ang pork belly. Yan guys, ang aking mga delivery ngayong araw ng Thursday. And then, meron pa kaming hinihintay na chicken wings, chicken drumstick, chicken breast, chicken feet sa M F D. So, yun na lang ang hindi pa na-deliver. And then, meron din akong delivery na dalawang bundle na pansit canton, chikis. Ito guys ay one hundred fifty grams. Uh, ito ay medium. Ang puhunan ko ay twenty-six pesos. And then, ang benta ko nito guys, dahil malakas na malakas ito dito sa aking meat shop ay thirty-two pesos. Yan guys. Then, meron din akong isang carton dito guys, no. Kahapon ito dahil pumunta kami sa Uyanguren. Dahil kami ni Mister ay namimili ng coconut oil. Ngayon lang nabuksan at itong